Deradicalization Program sa 9th ID, ginawang Safe Open Forum ang talakayan para sa mga kalahok na former rebels. Narito ang report. 12 former rebels at mga sundalo ang nakilahok sa 5 araw na deradicalization program sa 9th ID simula Agosto 26 hanggang 30. Ang FR Deradicalization ay bahagi ng programa ng institusyon para sa mga former rebel, katuwang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ito ay naglalayong itama ang mga maling ideolohiya at doktrinang itinanim sa kanila ng Communist Terrorist Group or CTG. Binigyang diin ni Ms. Agnes Lopez Riaño, ang research analyst ng Psychological Operations Branch ng Philippine Army, na ang nasabing talakayan ay naglalayo na magkaroon ng safe forum ang mga FR kasama ang mga sundalo na maisalaysay nito ng walang takot ang kanilang mga karanasan at saloobin noong sila'y naliligaw pa ng landas.
I realized that I was fighting a fake revolution. Hindi ito para sa masang mahirap na tao, para to sa mga ilang ganid na leader ng kilusan. Kasi kung totoo yung pinaglalaban, dumating na ako sa national level. Ba't pa ako susuko? Hinanap ko yung konkretong batayan na yung ginagawa ko ay nakapagpapadala talaga ng kaginhawaan at progreso to my people. Am I really fighting for my people? Yun ang tanong ko sa sarili ko. Eh hindi eh. Habang tinatakot niyo ako, lumalaban ako. Pumipitik ako. Hindi niyo, you cannot cow me to submission. Remember that. You cannot do that. Lalaban at lalaban ako.
Samantala, inaasahan ng mga kalahok ng aktibidad na magiging katuwang sa paghikayat sa kanilang mga dating kasamahan na magbalik loob sa pamahalaan at tahakin ang tamang landas ng pamumuhay. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.